Save. Save. Save.
Hindi pala ako safe.
Ay, hindi ba?
<laughs>
Mr. Discaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Mr. Your Honor, wala po.
O, safe, safe ka na.
Sigurado ka?
Sigurado po.
I resent that statement, Mr. Chair. I resent that statement.
Safe ka na. Okay. Di ba? Safe na.
Mr. Chair, I move that you strike off the record that your statement, Mr.
Eh, alam mo naman, biro lang naman yun eh.
President.
Wala yon, wala yon.
Mr. Chair?
So, Senator Bato.
So, ayan nga mga kabatang helmet, during the Congress hearing naman to ha.
Hmm.
Kaloka talaga ha.
Today.
Parang yung Kalye serye. Oh, eto na. Totoong serye na to. So, grabe talaga. Hindi naman pala talaga safe si Jinggoy.
Oh, bakit?
Di ba? Eh, picture oh.
Anyari?
Ay, picture. May resibo oh. Tayo eh. Kaya pala, Videographer, nag-react siya kay Mr. Marcoleta kahapon.
I resent that.
Oo, diba? Pero, English yun.
Ano, English? I resent?
Ah, I resent.
Ayoko niyan.
<laughs>
<chuckles> Di ko gusto yung sinabi mo.
Pero ayan nga mga kabata helmet. Ito pa. Naku, videographer, meron namang natagpo ang Diyos ko, day. Nagiging ano na naman to. Gusto naman maging relevant.
Sino naman yan?
Ayan oh. Ano ba yung taong yan, ha? Marunong bang mag-fact check yan? Malamang sa malamang hindi naman talaga nagpa-fact check yan tao na yan.
Hindi, yun talagang role niya.
Sasabihin niya, oo, talagang destabilization ang trip niyan eh.
Oo.
Kasi kung magpa-fact check ka at talagang ano nyo, susuriin nyo mga batang helmet, yung mga partido, ng mga pangalan na sinabi kahapon ng mag-asawang Discaya na kumanta-kanta. <laughs> Walang Kakampink doon. Walang pink doon.
Wala.
Kabilang kubol yung mga partido ng mga yon. Kaya, ayan nga, mga kabatang helmet, Diyos ko dahil, napatakbo tayo ng SM kasi magkakape nga ako eh, kasi safe, safe daw eh. <laughs>
Mark safe.
Mike safe, pero hindi pala siya safe.
Hindi pala.
May resibo. Pero ayan nga, i-comment nyo na kung ano masasabi niyo dyan. Mainit na mainit na balita pa yan, mainit pa yan sa kapag barako at sa itakulan ng nanay mo.
Kapeng barako.
Pero sabi nga, may mga nag-message sa atin na ano daw ba yung mapapala natin kung tututok tayo sa Senate hearing, sa Congress hearing. Malaking bagay yung mapapala natin dito kasi kung mapapanagutan ng mga corrupt, Ng mga nasasakdal na yan. Di ba, Videographer?
Oo.
Kasi pera natin yun eh. Pera ng taong bayan yun. Ano to? Magwawalang bahala ka na lang. Eh kung ikaw nga sa mister mo eh, tinatanong mo kung saan ginamit yung pera, di ba? Tapos eto pa, mismo pinaghirapan mo.
Hmm.
Di ba, Videographer?
Oo, dagdag kaalaman 'yan, yung para bang may alam ka naman.
Oo. Videographer, natatandaan ko, si Engineer Pulpol na nakaengkwentro ko dati.
Ay naku
Di ba ang sinabi niya sa akin, huwag daw akong maingay at huwag ko raw sabihin na siya daw ay engineer ni...
E.
Kung malalaman niyo yun, mga kabatang helmet, magugulat. O, di ba, videographer?
Oo.
Oh, nako. Nako ha, parang yan yung nako talaga. Pero ayan nga, kaya nga siguro ayaw niyang pasabi na siya ay engineer ni ano.
Oo.
Kasi sigurado may mga ganyan pala din siya, no?
Oo, kaya pala ang tagal mabuo ng bahay.
Pero nasaan na ba si Engineer Pulpol?
Wala na siya.
Wala na, hindi na nga nagawa, hindi na nagawa yung ano, build-build niya, mga kabatang helmet.
Laho na. Hindi na natapos.
Pero ayan nga, oh, i-comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, stay safe! Siya hindi siya safe. <laughs> Sabi ko sa buhay ng helmet, yun ang keep sharing better every day.
Oo.
God bless everyone. Bye!
Stay safe, 'wag maging contractor.
Uy, pero yung iba pangarap daw maging contractor para yumaman sila.
Oo nga naman eh.
<laughs> Uy, kamusta na si Wow? <laughs> Busy na day, really?
Wowowee.